Yes, connect, may connect ito sa pinag-usapan natin kanina tungkol kay ah, Enrique Gil na nawala ng gana ha, na tumanggap ng project because of what had happened to his movie nga, yung I Am Not a Big Bird, na parang hindi masyadong maganda ang ah, kinalabasan sa takilya.
Yes. Enrique Gil. I am not Big Bird.
So matapos nga, matapos nga na hindi masyadong tangkilikin, eto na nga ang ating tanong for the day. Dapat bang mawalan ng gana si Enrique Gil matapos hindi masyadong tangkilikin ang kanyang comeback movie na I Am Not a Big Bird?
Okay, eto na po ang mahiwagang bowl.
Roleta, Char.
Yan, bunot na po.
Dito yung mahula-hula, yung panghula-hula.
Parang nakakaloka naman to pag napunta sa'yo yung yes, dapat mawalan siya ng gana. Parang neg, parang kinusinti mo yung ako.
Oo naman. Sino ba gumawa niyan?
Diyos ko, ano ba yan? Napunta sa akin ito?
So, Kristo.
Ano ba yan? Diyos ko.
<laughs> Depende!
Ay, yan. Yan, ako no.
Ay.
A- ako, yes! Diyos ko.
Yes. Ako no.
Ang iniiwasan ko?
Kung hindi man kumita ang kanyang pagbabalik pelikula,
Ah.
Oo.
ay yung kanyang I'm Not Big Bird, eh siya naman ay isang big na tao. So wag siya mawawala ng, ng gana, di ba?
Ayoko na mo kung ano naman iniisip mo eh.
Big naman si Enrique, malaki siya, di ba?
<laughs> Oo. Oo.
At mukhang sa tingin ko, mukhang big din siya kasi foreigner. Di ba? May lahing Espanyol. Hindi siya dapat mawalan ng gana. Ipagpatuloy mo pa rin ang iyong career, Enrique, ha? Pagka nagkita tayo, sasabihin kita, eh, Enrique, ituloy mo pa rin yung career mo. Kasi po, lahat naman kahit sinong big stars nakaranas na rin na hindi kumikita ang pelikula.
Yes. Pelikula.
Ba, ayoko lang magbanggit kung sino-sino. Basta po lahat po ng sikat ay merong flapay na movie. Pero look at them, until now, nasa showbiz pa rin.
Look at them.
So, if I were Enrique, hindi ka dapat mawalan ng gana. Ituloy mo pa rin ang showbiz career mo. Sayang kasi Enrique Gil ka pa rin. Marami pa rin nagmamahal sa'yo.
Ang haba, ah.
Marami. Kasi sabi ni Miss Ann, longer barter. Siyempre, ano ibig sabihin ng long?
Anong longer barter?
Oh, charos!
Barter? <laughs> Banter?
Barter. Ay, sorry! Banter. Barter. Alam mo ba ibig sabihin ng barter?
Oo.
Ano barter?
Oo, sa in- ano yun, pakikipag, ano, palitan.
Oo, yung parang ano,
Palitan. Oo.
Palitan ng kalakal?
ah, good for goods, ganon.
Oo, diba?
Oo.
O, kala mo
Lalo na
Kala nga, oh, di ba
ah.
nung unang panahon, uso yun.
alam ko? Yes,
Oo.
Ang, ang prutas mo, ipalit mo ng ganyan.
barter. Ipapalit ng ganon.
Oo.
Oo.
Oh, di ba alam natin ibig sabihin ng barter? So sa akin, banter ang sinasabi ko.
Yes.
Huwag kang mawalan ng gana, Enrique. Kumbaga, tuloy ang buhay.
Ako, bakit nabunot ko ito?
Ayan.
Mm-mm. Oh, alam mo, Enrique Gil, dapat mawalan ka ng gana.
Ah, dapat lang.
Ha? Kasi,
<coughs>
kasi napaka-successful ng mga project mo dati.
Tapos dumating yung pelikulang, ano yung title ng pelikula?
I'm not a big bird.
I am not big.
I'm Not a Big Bird, nag-flop. Siyempre talagang maski ako madidismaya talaga. Oo.
<laughs>
Alam mo kung anong gawin mo na lang, mag-business ka. Total, marami ka na rin naipon na pera. Oo.
Pero, oh, <laughs> sorry, sorry po.
Oh, hindi. Oh, nagsasalita pa ako. Mm.
Sorry naman.
Oo, kasi baka ang mga susunod mong project, pag gumawa ka, eh, hindi na naman tangkilikin, mag-flop na naman. So, dapat mawalan ka na ng gana, Enrique Gil.
<laughs> Hindi.
Ganon.
Ano lang niya ha? Kumbaga,
Ah, hindi
<laughs>
pinaninindigan lang po niya.
ka niya.
Pinaninindigan ko lang ang nabunot ko.
Pero siyempre, hindi naman ganun yung nasa
Kasi yes, di ba?
Yeah.
Oo. O sige, ma- mag, uh, depende ka muna.
saloobin niya. Oo. Oo, pero depende.
Oh.
Pero bibigyan ko rin naman ng point si Rodel na minsan kailangan mo namnamin ang pagkabigo o pagkawala ng gana.
Mm. Oh.
Hayaan mo muna.
Mm.
Namnamin mo yan, sooner or later, marireal- marirealize mo na hindi dapat ito yung nararamdaman ko.
Correct.
Pero kasi minsan pagka ninanamnam natin ang kalungkutan, katulad din ng pagkawala na isang mahal sa buhay, hayaan
Tama.
Mm.
mo muna yung, kato- yung sistema mo na mag-grieve, kumbaga, di ba? At lilipas din naman yung mga panahon na yon.
Tama.
At saka bilang tao, ay napaka-normal po ha, napaka-normal lang talaga to be disappointed pag merong bagay na hindi ka nakukuha. Lalo na't nasanayan mo naman na before, sabi mo nga ay ah, mga blockbuster yung movies mo.
Mm. Blockbuster, oo.
Tsaka dito ha, nakita ko ang taas ng expectations niya dito dahil kinunan pa talaga ito sa Thailand.
Sa Thailand, yes.
Tsaka ang ganda-ganda ng material, ang ganda talaga nung comedy siya eh. Parang ang ga- bagong ano sa kanya, bagong genre sa kanya, tsaka pagbabalik niya sana as solo artist. So, lahat noon parang nawala, 'di ba? Dahil nga hindi nga masyadong kinagat ng masa dito di- dito sa Pilipinas, 'di ba? So parang it's just normal na to feel sad, devastated, or to feel disappointed a little bit. Pero wag mo patagalin 'yan. 'Di ba? Bumangon ka pa rin at syempre Enrique Gil ka pa rin naman at
Oo, yes.
Pero,
makakakuha ka pa ng project.
Okay, wala, oo, wala tayo sa debate, ha?
Oo.
eh, meron pa tayong debate, longer banter daw eh, di ba?
Oo. <laughs> Hindi.
Oh.
Yan pa rin ang pag-usapan natin.
Ah, sige, sige pa, wala
Oh.
So wala sa debate at nabunot ko yung yes, di ba?
na sa debate. Wag, wag, wag talaga.
Pero sa totoo lang, huwag talaga, Enrique, oo.
Oo. Wag.
Ah, <laughs>
<laughs> Kasi bago ka i-bash ng ano, 'di
Ah, oo,
ah, hindi, wag
ba?
tama naman si Mildred na
talaga. Wag talaga.
Oo.
pag-isipan mo mabuti, di ba?
Oo.
Natural na dumada, dumadaan tayo sa depression or kung ano man. Pero eventually, mawawala din naman yan.
Oo, ba- makakabangon ka rin.
Mm-hmm. Correct. Maraming ano ha, mga, maski alam mo ang idol ko si Ate Guy, ilang beses na yan bumagsak, di ba?
Oh.
Oo.
Pero nakakatayo pa rin ng
Ah.
Paulit-ulit.
paulit-ulit.
Ako ah, hindi lang
Mm-hmm.
O si si Maricel
ikaw ah, si
Mm.
naman.
Maricel Soriano rin,
Oo.
Mm.
may mga pelikula na hindi kumita.
<laughs> Oh.
Oo.
Tinatanggap natin to. And even Sharon Cuneta, kung hindi ako nagkakamali, yung kanyang true to life story ng Massacre Massacre hindi masyadong kumita.
Mm.
Di ba? Naalala mo yon? Ano ba yung movie niya?
Sharon, oo.
Yung Dalila Velez story.
The Lilia Velez story, oo.
Tapos yung even Ate B at F P J na talagang sikat na sikat din, yung ano yung parang comedy-comedy ana, na biglang nadapa si Ate B, yung parang yung mahal kita, mahal yung parang ganon.
Mm.
Relax ka lang, mahal kita.
Relax ka lang, mahal kita. Yung ganun si Ate B, Ate B, Ate Sharon, Ate Maricel, Ate Guy, F P J, Rudy Fernandez, lahat po ng mga sikat na artista, nakakaranas din na hindi gaano kumikita ang pelikula.
Lalo na oo.
Pero andyan pa rin sila.
Oo.
Mm.
Oo.
Hindi yun naging dahilan para sumuko na sila sa show business.
Para mags mm.
Alam niyo si ano, si Ate V, talagang dumapa din si Ate V.
Ah. Oo.
Ang dami-dami niya dati ang dami-daming utang sa bangko, hindi alam kung paano babayaran yun.
Mm.
Mm.
Pero hindi siya nagpa-ano sa depress, oo, hindi siya nagpaapekto.
Nagpa-apekto. Oo.
Mm.
Correct.
Bumangon siya hanggang unti-unti niyang nabayaran ang kanyang mga pagkakautang,
Mm,
Oh, di ba?
yun.
O yan si Ate B,
mm.
Hmm.
kita mo ngayon,
So gano'n din gano'n din naman sa showbiz, 'di ba?
Mm.
Parang ano lang din 'yan, walang pinag-iba sa inintriga ka, yung gano'n, 'di ba?
Mm.
So, lumaban ka,
lumaban ka, di ba?
Kung nadapa ka,
Oo.
oo.
Bumangon ka.
bumangon ka, gano'n.
Sabi nga ni Sharon Cuneta, babangon ako at dudurugin kita.
Mm.
Yun yung mga problema na dumarating sa'yo.
Oo.
Mga kalungkutan ko ba, durugin mo yan, sabi ni Sharon Cuneta, di ba?
Oo, mas masakit pa nga yung i mas masakit nga pa yung pinagdaanan ni Kim, eleven years or pinagdaanan ni ni Kathryn, eleven years na relationship na nag-end lang,
Yun, ganun yun. Oh, oo.
Mm.
'di ba?
Pero ngayon, mas masakit sa ganyang level kasi pag-flop ng pelikula.
Maraming gano'n, mas maano pa sa pinagda mas masakit pa. Oo.
Pero yung kita mo, ang sesaya ngayon ni Kim sa jowa niyang bago si Paulo Avelino.
Correct.
Ang, se ay, ang sesaya ngayon ni, nawala, ni Kathryn, kay Alden, di ba?
<chuckles> Oo.
Yun, hindi sila naging dahilan yun.
Oo.
Yung parang naging challenge.
Tuloy ang buhay.
Oh, kumbaga, tuloy ang buhay.
Sabi nga ng kantang Neocolours, tuloy pa rin ang awit ng buhay.
Oh, sa, tuloy pa rin ang awit ng buhay ko.
Greetings.
Anyways,